Itinanggi ng Malacañang na may iringan sina Senador Antonio Trillanes IV at Foreign Affairs Secretary Albert Del Rosario. Kasunod ng may sinawalat kahapon ni Senador Enrile na tinawag daw ni Trillanes na traidor ang kalihim kaugnay sa usapin sa West Philippine Sea. Tikom naman ang bibig ng palasyo kung mananatiling back-channel negotiator sa China si Trillanes. Balita hatid ni Teresa Andrada.
Mismong ang palasyo ang nagkumpirmang itinalaga ni Pangulong Noynoy Aquino si Senador Antonio Trillanes IV bilang back-channel negotiator ng gobyerno ng Pilipinas sa China. Katunayan, kasama si Trillanes sa full cabinet meeting na ipinatawag ni Pangulong Noynoy Aquino nitong Hulyo, kung saan pinag-usapan ang tensyon kaugnay ng mga teritoryo sa West Philippine Sea. Nasa pulong din si Senate President Juan Ponce Enrile.
This was during the height of the tensions between China and the Philippines, and the president said, let's keep our options open. The president was approached by Senator Trillanes that there's a way forward to hold these things. Okay, and so that's what happened.
May mga minor success nga raw ang senador bilang back-channel negotiator, pero hindi na ito idinetalye ng palasyo. Itinanggi rin ng Malacañang na may iringan sina Trillanes at Foreign Affairs Secretary Albert Del Rosario na alam daw na tumatayong back-channel negotiator si Trillanes. Sa ngayon, pinagbawalan na raw ng Pangulo sina Del Rosario at Trillanes na magkomento tungkol dito.
It looks nice for the press to see two officials, high government officials, engage in discussions in media. But the president has asked both of them to refrain from making further statements until he speaks to them. He spoke to Secretary Del Rosario. He intends to speak to Senator Trillanes.
Tikom ang bibig ng palasyo kung nananatiling negosyador si Trillanes, pero ang Pangulo raw ang chief policy maker pagdating sa usapin ng West Philippine Sea, habang si Secretary Del Rosario ang otorisadong magpatupad nito at manguna sa mga negosasyon sa China.
I can categorically say it that the president, rather the Secretary of Foreign Affairs, enjoys the trust and confidence of the president.
Sa isa namang statement, iginiit ni Del Rosario na DFA ang nagpapatupad ng mga foreign policy ng Pangulo. Hindi raw dapat sila magpadala sa gulo at dapat aniyang iisa lamang ang polisiya at grupong tumututok sa issue. Sa isang speaking engagement, matipid ang naging pahayag ng Pangulo.
Hingi muna akong pasensya, naatraso po tayo. Meron pong mga developments kasi ito ngayong hapon. Siyempre, yung lahat po ng problema ng bansa, sa akin po yun.
Teresa Andrada, GMA News.